Hello guys, uh, update ko lang kayo sa ginagawa kong lababo. Ayan ang una guys. Yung cladding na yan, nilagyan ko ng steel matting kasi dyan ko ipapakapit ang tiles. Ang steel matting na yan ay nakatali ng alambre. Dyan nakaribit dun sa tubular. Tapos pipinisingan, paplasteringan para tumibay. Pag dinikit ang tiles dyan, maganda na siya, matibay na. Ayan na guys, tapos nang maplasteringan, napinisingan na. Tuyo na yan guys, susunod niyan ay tiles na. Mas maganda kasi pag nakaganyan na, nakapinising na, para pag tiniles, matibay siya, matibay ang kapit niyan, hindi yan matutumba. Ayan na guys, tapos na. Tapos na ang tiles. Maganda na tingnan ang tiles guys. Ayan na. Tapos lababo na lang kulang yan sa baba. Lababo na lang yan, tapos tubig. Kasi wala pang linya ng tubig, hindi pa nalagyan. Walang abang. Ayan na, okay na yan guys. Maganda na, tuwang-tuwa ng may-ari nung nakita yan. Okay okay daw, okay sa kanya. Ayan na guys.